Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow, napakagandang balita nito. Sana lahat ng senior citizens ay nakatanggap na ng kanilang social pension allowance. Saan nga ba ito? Ating alamin. Nasa 8,019 na indigent senior citizens sa Lambayong, Sultan Kudarat ay tumanggap ng kanilang social pension allowance. Namahagi ang Department of Social Welfare and Development o ang DSWD-12 na may kabuuang 24 million na social pension allowance sa 8,019 na indigent senior citizens sa Lambayong, Sultan Kudarat noong nakaraang araw, noong Agosto 7. Ang bawat benepisyaryo ay tumanggap ng 3,000 pesos para sa ikatlong quarter ng 2024, sumasaklaw sa mga buwan ng Hulyo, Agosto at Setyembre na 1,000 pesos bawat buwan. Bukod pa rito, mahigit 20 na benepisyaryo ang nakatanggap ng kanilang mga social pension allowance na direktang inihatid sa kanilang mga tahanan ng Angels in Red Vest. Ang Social Pension Program ay nagbibigay ng karagdagang tulong ng pamahalaan upang matulungan ang mga mahihirap na senior citizens sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at mga pangangailangang medikal. Sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act of 2010 o ang RA 9994, ang tulong na ito ay naglalayong mapabuti ang kanilang kalagayan ng mga mahihirap na senior citizens sa pamamagitan ng expanded sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan at mga pangangailangang medikal, bawasan ang saklaw ng gutom, at protektahan sila mula sa kapabayaan, pang-aabuso, at natural na gawa ng tao ng mga sakuna.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!